Yan. Good morning mga ma'am, mga sir. May pupuntahan tayo ngayon. Punta tayo ng ano, punta tayo ng sa kabilang ibayo. May tayo susunduin tayo. May susunduin tayong ano. May susunduin tayong ibang ano, ibang ano, tawag to. <laughs> Si Kenneth, susunduin natin si Kenneth. Mga ma'am, mga sir, tara na! Tara na mga ma'am, mga sir. Ingat tayo, ingat, ingat, ingat. Pin location daw eh. Get direction. Testing na natin kung maganda ba talaga yung ano, yung boses. Kasi kailangan natin ng audio. Audio ang kailangan natin, audio. Audio ang kailangan natin, audio. Alright. Puntahan natin si Kenneth kasi ano daw, nasiraan daw siya. Kailangan daw niya ng backup. Ewan ko lang kung ano yung sira nun. Titignan natin kung anong sira. Ang malamang tulak tayo, magtutulak. Buti ka mo malapit na siya kasi malayo pinanggalingan niya eh. Ako po, itong mahirap dito sa ano eh. Mga dire-diretso eh, hindi man lang nahinto eh. Baka hindi huminto yung tao dito. Ang bigat yung helmet. Dagdagan pa ng ano, <laughs> puta. Ang bigat yung helmet na nabili ko. Kaya kasi ngayon, di tayo ng ano, wala tayong helmet kasi kaya hindi natin maikabit yung camera natin. Eh ngayon, nakabili na tayo kaya ito ang pagbabalik natin. Alright mga ma'am, mga sir. Mga sir Ken. Ayun sila, lagpas ako na. Nalagpasan ko na sila. Nalagpasan ko na sila, sir. Ayun sila, ayan, may nagtutulak na pala. Tinutulak na pala siya.
Ito wala kala Sir Ken. Ito sila nagtutulak na. Nagpalit driver, nagpalit. Ayun na, ayun na, ayun na. Nabutan natin sila. May pumunta na pala. Pa-rescue. Diyan na sila, yan. Hindi ko na sila nabutan. May sumundo na pala. Pupunta kami sa shop. Shop ni ano, ni Kotong. Kotong, Laupan Kotong. Magbubukas siya. Kasi sarado ngayon, linggo ngayon. Eh, diretso na, diretso, tulak. Dito na kami. Dito na kami. Ayan mga ma'am, mga sir. Siraan siya.
Eh, ha?
Ayan. Hey, ito.
Mga video.
Ito, ito.
Di ba natatanggal to?
Hindi, sa isang helmet ko ganyan nakalagay. Dinalawa ko nga to kasi nga hindi magdikit eh. Ayaw dumikit kasi nakaumbok. Nakalubog ba kaya dinalawa ko.
Magkano yan? 60?
60 o 70.
Naka-berade?
Ha?
Maganda.
Ang. Ah, dito na kami. Hindi, sa isang helmet ko eh. Ito nga nakalagay, isang nga lang nakalagay. Tagal-tagal na nito. Oh. Hindi natanggal yan.
Ang ano kasi baka biglang malipad ba tapos malaglag.
Hindi ano. Hindi, hindi yan.
Yari ah. Gasag.
Putang ina yan, dulo.
Alright mga sir.
Yes sir.
Yes sir, yes ma'am.
Yes sir.
Ayan, Kenneth, siraan yung motor niya. Kaya pampa.
Masira kasi battery ata sa daddy kung hindi mo din ginagamit eh.
Siraan.
Glue lang to?
Bumili nga ako ng ano, ng isang ano eh, ng dalawang battery pala.
Battery.
Dahil isa lang.
Glue lang to, de?
Ano yan, yung 3M.
Pila na tayo ulit.
Ilan?
Hmm.
Kita kinit.
Ha?
Kita kita.
Tayo.
Oh.
Kaya yan, mabilis na Sobrang init na ano.
Power toto. Tanggal yung belt. Ubus yung belt niya.
老板3个小时，全部190。
Naubos yung belt niya. Durog. Walang eh. Oh. Naubos.
哎，
Parang siyang ano, yung malutong na ano.
Ay, ang pangit yung belt. Siguro.
Bakit ganyan? Parang nagpira-piraso naman ata.
Eh, sobrang init siguro yan.
Ha?
Sobrang init.
Lumabas na.
Wala. Wala na oh. Buti yan lang na damage. Diba? May belt daw ba siya? May belt daw ba siya, Ken? Wala siyang belt? Ako po, yari.
Meron siguro yan.
Durog na durog yung belt niya.
Dami talaga ng ano.
No? Durog na durog oh.
Piras-piraso.
Natakbo kasi, tinakbo din kasi. Wala kaya ganun. Mga pampa. JBT ba? JBT.
Sana all.
JBT yan.
Ito?
Lahat yan, JBT.
哦，yan.
Ah, kaw pala, kaw.
Tao.
Kaw pala siya, kaw.
这个还没有很厉害呀。我一个朋友一个月3条，这个啊，
Ha?
一个月断掉3条，一样一样的啊。
Isang buwan. Isang buwan lang. RPM to, ito eh. Kaw.
对，RPM 高高，这个太硬了啦。
Masyadong banat na banat.
啊，这一个，
Hmm? Banat na banat daw.
有问题。RPM 高高啊，车 子
Kasi banat na banat yung ano mo, yung belt.
RPM 高高，车子不会走啊，车子慢慢的啊。这个啊，哦，这个太硬了啊。
Tigas. Tigas yung center spring. In-in ma.
对啊，这个很硬啊。
Ayun, mataas yung RPM niya. Buti wala ka pang angkas. Na ano daw, matigas. Kaya banat na banat yung ano, yung tawag na. Yung belt. Ito pa yan, walang hinto. Ilang oras? Tatlo? Hataw ka pa.
Naku po. Lugi.
Bilis ng takbo.
Walang tigil tapos ano, dire-diretso.
Bilis na.
Dapat may sabagay, ano talaga. Ilang taon na rin naman yan.
Ha?
Ilang taon?
Ano ilang taon?
Ano lang niya yung belt.
Wala pa?
Wala pang buwan yan. Wala pang 2 linggo.
Ay, nagpalit ka ba nakaraan?
Yung belt.
Naputulan din ako. Pero doon, sa Yunlin.
Gagi. Pangalawa mo na yan?
Bago nga yan. Bago lang yan. Brand new yan.
Brand new pero nadurog.
Durog eh.
那个之前旧的欠举下来的嘞，
Kahit
Tingnan mo, parang kinain siya.
Ano ba? Ano ba?
欠举下来的嘞，
Oh. Ano nasira yung ano?
Hindi sila lang.
不是啦，还没称举这一个的时候，不是有一个旧的嘞？
may
旧的在哪里？还有没有在？
ito. Yung dati luma mo ba? Saan na ba? Hindi niya ba alam saan?
Yamaha lang na Yunlin.
Baka local.
Ano bang hinanap mo?
Kasi sabi niya kanina, dala baka dala yung sira dito airborne.
Parang tumaas yata to eh.
Baka ito yung sira. Papalitan niya yata ang center spring yan. Mataas, malaki, matigas masyado. Ilan ba RPM yan? Ilan ba yung 1, 2?
Oo.
Ipa, H&M ah?
1200啊，1200 OK 啊，怎么会这样子？1200 OK 啊。
Kailangan naglagyan ng grasa yan.
Isang fit yan.
1, 2.
Parang umangat yan, no?
Umangat yan. Umibabaw yan dito, Ken. Tumaas yan dito. Lumagpas na yan.
Parang inano yung ano,
Kaya nag ano.
Sagad kasi. Sagad-sagad yung takbo mo. Yung ano ba, umangat na. Sumampa na yung belt. Kaya ganyan siguro.
Oo. Kasi may ano, may ano sa ano.
Sumampa. May tama oh.
Tama.
Umangat to. Sumampa na to. Ah, ngayon, hindi niya na kinaya. Nabanat, maigi. Putol. Sobrang angat yan. Palit siya ng ano. Wala na rin eh.
1,000?
Hindi kailangan akong ano yan. Spring, ito spring. Malambot. Kasi mataas talaga RPM mo, no, di ba? 1,000 lang talaga. Ayun na sir, okay na yung motor niya.
Ganun yan, eh. Kuyong chain.
不用帮你，
Oo, oh, yung money.
不知道会不会坏掉。
<laughs> Tensya, mintin, yala. Try mo isagad ulit.
啊？
Try mo isagad.
这样
Isagad mo, isagad ulit.
用takbo？
Oo.
把我多多就坏掉了。
Panggilid lang yan, panggilid. Power toto.
哎。
Ayan na, okay na, umaandar na.
Papabaya din na pag ano.
Oh, hindi na.
Hindi nabutas din na ng yero. Hindi naman ba ito bayaran? Ay, sorry.
Oda. Okay na, okay na. Okay na yung motor niya. Umaandar na. Okay na sir. Alright. Tapos na. Mga ma'am, mga sir. Umaandar na ulit. Daan ako kay Marjorie, Ken. Daan ako kay Marjorie. Daan ako kay Marjorie. Yan, pauwi na kami mga ma'am, mga sir. Dito na tayo magtatapos. Ayan yung kaninang tinutulak. Umaandar na. Naputulan ng belt. Power toto daw, power toto. Alright mga ma'am, mga sir, dito na tayo. Babush!